May nakita na naman ako mga article sa mga Filipino celebrities na may ka-look-alike daw sa may ibang bansa or dito sa Pilipinas. So tignan natin. Ryan Agoncillo and si Adi Raj. Ito yung kay ano, di ba? Yung kay Barbie. Actually, pwede ah. Pwede, pwede. Parang si Jawline ganon. Pwede, pwede to. Next, Glaiza De Castro and Ryza Cenon. Ito, talagang dati pa lang ang dami na nagsasabing magkamukha sila. Dati pa kasi sinasabi, hawig pa nga nila si Angel Locsin eh. Para silang triplets. <laughs> Next, Carla Abellana and Marian Rivera. Eto, legit pa sa legit. Naalala ko pa nga dati nung bata ako, nung pasikat pa lang si Carla, saan ba siya nun sa Jessie, <laughs> Jessebel. Yun, sinearch ko sa may Rosalinda. Doon pa lang, unang beses ko pa lang siyang nakita. Ang sabi ko na, parang si Marian Rivera. Oh. <laughs> Next, Dion Ignacio and Dingdong Dantes. Eto rin, ang tagal ko na tong iniisip. Kasi di ba sinasabi nila ngayon si Paul daw yung parang second coming ni Dingdong. Isip ko, eh si Dion Ignacio mas ka-vibes niya eh. And medyo hawig din naman talaga niya. Actually,